So wala akong pinainom na gamot dito, kundi doon sa tubig lang na hinaluan natin ng antibacterial na napakamura. So yan, uh, isang beses lang ako nagpainom at wala na yung maga sa kanyang muka. Yan mga ka-farmers, epektibo talaga yung ginawa natin. Wala na yung namamaga sa kanilang muka at ang ating inahin ay makakakita na. Talagang epektibo ang ating ginamot dito. Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's vlog ay ibabahagi ko sa inyo kung paano ba natin gamutin ang mga sipon ng manok, especially yung napakalala na at yung nanghihina ng mga manok. So in just twenty-four hours mga ka-farmers, tanggal ang sipon ng mga manok. So samahan nyo ako at ating tuklasin kung ano bang gamot ito. Let's go! Yan mga ka-farmers, gumaling na sa sipon yung ating Rhode Island Red. Hindi natin ito nagamot ng gamot para sa sipon mga ka-farmers, kundi uh, ginamot lang natin ito ng yung para antibacterial natin na ginawa. So wala akong pinainom na gamot dito, kundi doon sa tubig lang na hinaluan natin ng antibacterial na napakamura. So yan, uh, isang beses lang ako nagpainom at wala na yung maga sa kanyang muka. Pero meron pa itong konting sipon, pero ayos lang yan dahil hindi na katulad kahapon na napakalala yung kanyang muka. So almost hindi na makakain at hindi na makakita dahil hindi na nasarado na yung kanyang mata. So ayan, ayos na yan dahil nakakita na siya at nakakakain na. So epektibo talaga mga ka-farmers ang ginawa natin. Yan mga ka-farmers, epektibo talaga yung ginawa natin. Wala na yung namamaga sa kanilang muka at ang ating inahin ay makakakita na. Talagang epektibo ang ating ginamot dito. So kahapon mga ka-farmers, itong mga manok na ito, yan, lalo na yung rooster, ay sarado na yung kanyang mata at konti na lang yung makikita niya. So yan, makikita nyo ngayon, uh, nakaraan yung twenty-four hours, yan, aliwalas na yung mukha ng ating rooster. At itong inahin ay mas grabe. Makikita nyo sa previous video natin na talagang namamaga yung mukha nila at hinang-hina na itong mga manok na ito. Pero nung pinainom natin ito ng tubig na hinaluan natin ng antibacterial, so hinalo lang natin ito sa tubig at tingnan nyo naman. Yan, yan yung ebidensya ng ating ginawa. So pulang-pula na yung kanyang palong, parang wala lang sakit na dumaan sa kanila o parang hindi lang na, na daanan ng sipon. So ito, inilagay ko sila dito sa kulungan na ito para ma-isolate dahil ito yung mga manok na napakagrabe yung kanilang sipon.
So in-isolate natin dito para agad silang magamot at hindi mahawa yung iba. So yan, kita nyo naman, yan yung ating rooster. Makalipas ang twenty-four hours, yan na po ang itsura niya. So napakalakas na din nilang kumain, hindi katulad kahapon na uh, almost hindi makakita sila sa kinakain nila. So dito na lang natin ilagay yung kanilang pagkain. Ang pinapakain pa lang natin ay dry feeding para ang pinapakain pala natin dito ay dry feeding lang para mauuhaw sila at siguradong iinom ng tubig na may hinaluan natin ng yung antibacteria. Titingnan natin yung mga kasama nitong mga inahin na at titingnan natin yung kasama ng mga inahin na ito na ginamot natin ng Premoxil powder. So let's go. So ito yung mga inahin mga ka-farmers na tinamaan ng sipon. Yan. Yan yung kanilang mga muka at itsura. So ang ginawa natin dito ay pinainom natin ito ng Premoxil powder. So noon, nung mga nakaraang araw, Premoxil powder ang ibinigay natin sa kanila. Pero mayroon akong napansin mga ka-farmers nang pinalitan ko ito ng, dahil medyo matagal yung epekto ng Premoxil, ay pinalitan ko ito ng anti at ginawang antibacterial at inihalo natin sa tubig. Ang napansin ko nila sa kanila ay mas madali silang gumaling doon. So ang hindi ko lang nagawa ay hindi na follow up na pagpainom noon at ibinalik ko sa Premoxil. Kaya yung isa oh, hindi pa gumaling, yan. Magang-maga pa yung kanyang muka. So kailangan din natin yang i-isolate katulad ng ginawa natin doon sa kabila para gumaling agad yan. So yung nandoon ay pwede natin ibalik dito dahil gumaling naman yon. At yan naman ang ipapalit natin. Kukunin lang natin yung inahin na yan at ilalagay doon sa kulungan. So ngayon ay hindi na muna Premoxil powder ang ilalagay, ibibigay natin sa kanila. Uh, yun ang ating mixture na mas epektibo para gumaling agad sila. So disclaimer lang, uh, yung ginagamit ko ay para lang ito sa uh, based on my experience lang. Uh, hindi ko sinasabi na pwede nyong gayahin. Eh, pero ito, ang ginagawa ko ay uh, epektibo para sa akin. So ito yung ginamit natin mga ka-farmers, hindi ito sponsored ng uh, Zonrox. Pero ito lang yung ginamit natin na panggamot doon sa ating mga manok na merong mga sipon na napakalala. So ang ginawa natin ay nagpatak tayo dito sa ating waterer ng ganito. Ihalo natin sa tubig. So mamaya i-share ko kung gaano karami ang ibinibigay ko sa kanila. So ito ay Makikita nyo yung dito, oh, ninety-nine point nine percent antibac. So kills disease causing germs and viruses. So ginagamit ito mga ka-farmers sa usually sa paglilinis at sa paglilinis ng mga damit na merong mga mantsa. So ito yung ginagamit para siguradong matanggal. At ginagamit din ito sa paglilinis sa lababo para matanggal yung mga bakterya doon. So, uh, sa kaalaman ng iba, meron namang ito, pwede din itong gamitin natin sa poultry, especially sa pagdi-disinfect ng ating poultry. So epektibo ito sa pagpatay ng mga bakterya. So, uh, meron ding mga ibang mga tao na gumagamit nito para pang uh, bacterial flushing sa mga manok. So pinapainom nila, inihalo nila sa tubig at pinapainom. So yun ang ginagawa natin. Na-try ko na rin ito noon at ngayon sinubukan ko ulit dahil na napakamahal na yung gamot. So ito, napakamura lang ito, seventeen pesos lang siguro ito. So marami na itong mapagamitan. So kailangan din natin itong yung tamang timpla para hindi masira ang ating mga manok. So ngayon ay ibabahagi ko sa inyo kung gaano karami ang ilalagay natin na Zonrox sa ating waterer para ipainom ito. So isang araw lang ginamit ko at napaka-epektibo naman. So ito mga ka-farmers, uh, ang gagawin natin ngayon ay itong gumamit tayo ng original, yung uh, original na sa Zonrox, yung kanyang uh, brand o yung kanyang bango, yung original lang ginamit natin. So ito, isang tangkal lang ng ganito ang ilalagay natin. So yan mga ka-farmers, isang tangkal ng Zonrox at ilalagay natin ito sa waterer. So ang laman nitong waterer ito mga ka-farmers ay apat na litrong tubig. Bali, isang tangkal ay isang litrong tubig. Dahil ito ay apat na litrong tubig, ay kinakailangan natin ng apat na tangkal ng Zonrox. So hindi pa natin ito nalagyan ng tubig mga ka-farmers, inuna natin yung Zonrox na ilagay. So ang rason niyan ay para paglagay natin ng tubig, hindi na tayo kinakailangan mag-mix o i-stir yung nasa loob dahil mamimix naman siya kapag uh, nagbubuhos tayo ng tubig. So ganyan. So pupunuin lang natin ito. Ang laman nito ay apat na litrong tubig o katumbas ng isang galong tubig ito lahat. So yan. So yan na yung ating tubig na ibibigay. So hindi na natin kinakailangang haluin yan dahil namimix na yan nung pagbuhos natin ng tubig. So ito, ready na natin ito ipainom sa mga manok. Let's go!
So yan mga ka-farmers, uh, umiinom na sila ng tubig na hinaluan natin ng Zonrox. So basically mga ka-farmers, yung ginawa natin ay bacterial flushing lang yan. So yung mga bakterya sa loob ng katawan ng mga manok ay lalabas yan dahil yung ating inahalo na Zonrox ay meron yung uh, ingredients na para sa mga bakterya. So namamatay yung mga bakterya noon, kaya yung mga bakterya sa loob ng manok ay siguradong mamamatay. So yung paglalagay niyan mga ka-farmers ay uh, dapat sinusukat din natin dahil kapag nasobraan ay masisira din natin at masisira din yung mga manok natin o maaring uh, manghihina sila kapag nasobraan. So kinakailangan din natin silang sukatin yung ang paglalagay ng Zonrox dyan. So disclaimer lang mga ka-farmers, itong ginagawa natin ay base lamang sa ating experience at hindi tayo, hindi naman tayo veterinaryo na uh, recommended ito sa inyo. So ito ay base lang sa experience at ginagawa ko dito sa manukan. So kahit malala na yung kanilang sipon noon ay ongoing pa rin yung kanilang pangingitlog. So hindi, parang hindi lang naapektuhan yung pag-iitlog nila. So consistent pa rin yung itlog na binibigay. So dito sa labing isa na mga inahin ay makakuha pa rin tayo ng uh, walo o hanggang siyam na itlog daily. So parang hindi lang naapektuhan yung pangingitlog nila dahil nami-maintain lang naman natin ang pagbibigay ng pagpapakain sa kanila. So yung uh, naseparate natin na isa, yun lang ang hindi pa nangingitlog. So dahil napakalala na yon. Pero uh, maaaring bumalik na yon sa pangingitlog dahil wala na yung namamaga sa kanyang mukha. So pwede na rin natin itong ibalik dito sa kanyang kulungan. So yan yung namamaga yung mukha. Asan ba yung isa? So parang yan lang yung natitira. So yan yung i-isolate naman natin sa kulungan. So yan rin mga ka-farmers, uh, inilagay na natin sa kulungan itong mga barred rock natin dahil tinamaan din ito ng sipon. So inilagay natin sa taas para hindi na masyadong lumala doon. At yan, pinapainom din natin sila ng tubig na hinaluan natin ng antibacterial. So ito yung isa, magang-maga yung kanyang muka. So iinom yan ng tubig at hopefully ay tanggal na yung kanyang uh, sipon. So yung kanilang mga mata, makikita nyo talagang napakamaga na talaga, oh, lumuluha. So tingnan natin yan bukas if matatanggal ba yung uh, kanyang luho, may luha sa kanyang mata.